Hi guys! Tara samahan nyo kami tikman itong hopia na random lang namin nakita dito sa may Quiapo. Naaakalain nyo ba na nakaka 1,200 pieces at sa isang araw lang yan? Ito yung Baker's Fair na makikita nyo lang dito sa may underpass ng Quiapo. Then open daw sila everyday from 9 a.m. up to 7 p.m. Actually, random lang namin na nadaanan to papunta sa may simbahan. Eh sakto nakita ko si ate na nagluluto. Nakuha niya yung attention ko at syempre natakam na rin. Actually guys, maliit lang yung pwesto nila pero nung sinabi ni ate kung gaano karami yung nabebenta nila sa isang araw, nagulat ako. Hindi naman sila pinipilahan pero nung sinabi ni ate na nakaka 1,200 pieces sila ng hopya sa isang araw, sobrang na-amaze ako. Sa bagay, hindi rin imposible dahil laging maraming tao sa Quiapo. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin!
Nakahanap tayo ng hopia dito sa underpass ng Quiapo. Ube tsaka munggo flavor. Nakita natin kung paano nila ginagawa. 160 para dito. Pwedeng assorted. 20 pieces. Pwedeng assorted, pwedeng isang flavor lang. Try muna natin yung ube. Aray ko, init. Sobrang init niya. Bagong luto lang kasi. Oh, ang init. Hindi ko mapisa. Sobrang init, pero masarap ha. Masarap siya. Bite size. Cute. Hindi typical na size ng hopia. Mas maliit siya. Ito naman yung munggo flavor nila. Mainit pa rin, pero yan, tatry natin biyakin. Yan. Ang init. <laughs> Masarap. Pero kung papipiliin ako kung anong flavor yung gusto ko, mas gusto ko yung ube. Sarap. Sulit to. At ang lakas nila. Imagine, ang pinakamalakas nila, nakaka 1,200 pieces sila. Sa isang araw lang yan. Ang ordinary day nila, 960. 960 pieces. <laughs> Ang dami nun. Para sa ordinary day nila dito, ah. Ganun kadami. Ah. Okay.
Sarap kasi 'no, light lang.
Ang sarap.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!